So, what's up mga ka-viewers ko dyan, mga idol ko, mga ka-vloggers ko, no? So, as I have mentioned kahapon, uh, magdi-dispatch na sila, magdi-distribute na sila ng mga pamaskong boxes nila dito sa barangay uh, Malamig, uh, Mandaluyong. Actually, buong Mandaluyong yung bibigyan nila eh. Ay, hindi ko alam, may mga specific barangay or most likely kasi ang dami niya. So, supposedly, it, it will cover uh, na yung buong bayan, I should say. Buong bayan ng Mandaluyong, no? So, i-unbox na natin yung binigay sa amin. Actually, guys, hindi ako bumuboto dito sa Mandaluyong. Pero I must say, guys, kung dito ka sa Mandaluyong, magpalipat ka na. Kasi unang-una, eh, ang ganda ng mga benepisyo rito. Okay? Talagang kahit di ka botante. Ako naman kasi, eh, ako talaga active akong bumuboto sa Pangasinan. And eto na oh. Um, i-unbox na natin tong, ayan, ah, uh, ano ng Mandaluyong, ayan oh. <clears throat> City, City of Mandaluyong. Bayan ng Mandaluyong. So i-unbox na natin siya. Ayan. Ayan natin yan. Siyempre. Mekos na natin yan, insan. Ayun. Merry Christmas, guys. Merry Christmas. Hindi po ako botante rito, pero guys, binibigyan tayo ng Mandaluyong, no? I am not sure sa other barangay, but uh, all I can say, Mandaluyong legit. Kahit di ka botante, uh, mapapa-convince ka talaga na dito ka na bumoto. Kasi yung benepisyo talaga, guys, ano, ang dami. Uh, isa pa lang to eh. Kasi nung pandemic talaga, kahit gulay nabibigyan kami. Di kami botante. Dito pa lang maano mo na eh. Hindi ko pinopromote yung ano, no, uh, Mandaluyong. Eh, I'm not not paid for this video, no. Just to just to uh, ano lang, uh, confirm lang sa inyo, hindi ako hindi ako bayad dito, no. Para uh, ayan. Ayan siya. Ito yung laman niya, no. Actually, parang pang Pasko nga ito, panghanda, oh, pay pan, uh, pansit. Ayan, pansit na siya, oh. Pang Pasko na talaga ata to. Tapos, pansit, and then, uh, coffee. And then, Ah, spaghetti. Ito guys, kahit ano man laman nito, I'm thankful kasi unang-una wala naman akong puhunan dito eh. Wala naman akong, I'm not expecting kasi hindi naman ako botante, pero ako'y nabigyan. Kahit nga isang spam lang bigay sa akin dito eh. Thankful na ako. So ayan, ayan pang uh, ano to, uh, chunky tuna, konting palaman na peanut butter, o oh, ayan oh. Uh, ito, uh, maling, luncheon meat. Tsaka ilang kilong bigas yan, of course. And then meron pa, oh, Argentina, oh, ayan, oh. Ulam na yan. Oh, di ba? Ito, ito, may asukal pa, oh. Itong ganito, uh, may palaman pa, oh. Itong ganito, uh, it's something na ma-appreciate mo talaga sa isang barangay, no? Ah, uh, uh, I don't care sa sasabihin ng iba na parang tuwang-tuwa, tuwang-tuwa ako sa mga kakarampot na ganito. No. Dito pa lang masaya na ako kasi unang-una, uh, hindi naman ako dapat mabigyan nito, no? Ba't ako'y nabigyan? And, eh, well, hindi ko naman uh, masyadong kailangan kasi may work naman ako. But still, ako'y nabigyan. So, I'm very thankful uh, sa barangay, no? Ito, binablog ko lang naman siya para to give uh, siguro appreciation, but I'm not being paid here. I'm not paid, okay? Uh, kukonfirm ko lang sa inyo, uh, hindi ako bayad dito. So, ayun lang po. Uh, thanks to Barangay Malamig and uh, the City of Mandaluyong po. Sa mga uh, Mandaluyong officials, uh, I appreciate this and thank you po sa inyong lahat na Mandaluyong officials, no? And sana, uh, kasi ilang beses na ako nakareceive ng ganito na box, dilaw yung una. And hanggang ngayon, ginagamit ko pa nga to eh. Tibay na ito eh. Tibay na ito. So, ayun. Thank you, sir, mga madam. And thank you sa aming barangay captain, Sir Captain Manalo. Uh, peace out.